Your Real Identity. 2 Corinthians 5:17. Kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na. Narito, ang lahat ng mga bagay ay naging bago. Alam mo ba kung sino ka talaga? Sa mundo ngayon, ang daming nagsasabi kung ano ang dapat mong gawin o kung sino dapat ang maging ikaw. Minsan, hinuhusgahan tayo base sa nakaraan natin, sa pagkakamali o sa kahinaan natin. Pero ang sabi sa Biblia, kung ikaw ay na kay Kristo, ikaw ay bagong nilalang. Hindi ka na yung dating ikaw. Hindi ka na kinikilala base sa iyong pagkakamali o sinasabi ng ibang tao. Ang Diyos mismo ang nagbigay sa iyo ng bagong pagkatao. Isang pagkakakilanlan na puno ng pag-asa, layunin at pagmamahal. Kaya kapag may nagsabi na hindi ka sapat o wala kang mararating, alalahanin mo ito. Ang Diyos ang lumikha sa iyo, minahal ka niya, at binigyan ka ng bagong simula. Hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa mundo. Sa mata ng Diyos, ikaw ay mahalaga, pinili at binago.